Hello, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Ako po si June. Ang wanted na si Zaldy Co nakita po sa Amerika, partikular dito po sa California. Alam nyo, ito pong si Zaldy Co, nagtatago na talaga ito eh. Nag-aano lang po yan, nagpapalusot, umaarte na kunwari ay may sakit. Meron daw siyang heart problem at kailangan niya ng medical treatment. Pero sakit-sakitan lang po yan. Pero huwag siyang pakampante, baka matuluyan siya na magkasakit talaga siya. Ngayon, ang mga wanted, lalo na kung sikat, napakahirap po magtago sa buong mundo kahit saang sulok ng daigdig. Dahil all over the world, ang mga Pinoy <laughs> nandoon eh. All over the world po ang Pinoy eh. Kaya hindi ka makakaligtas eh. Kung ikaw ay sikat ha, pero kung ikaw ay wanted tapos hindi ka naman sikat, syempre hindi ka naman kilala, hindi ka papansinin pag hindi ka kilala. Pero kung ikaw ay most wanted, kagaya ni Zaldy Co, meron at meron makakakitang Pinoy sa'yo at ibabayong ka kung nasaan ka. Dito nga po sa post. Anyway, mamaya no, pag-usapan natin yan. Pag-uusapan din natin itong pamilya Atayde. Nako, hindi po tinitigilan itong pamilya Atayde. Lalo na ang mag-amang Arjo and Arturo Atayde. Pero meron po akong ibabahagi sa inyo. Meron po akong karanasan dito po kay Sylvia Sanchez, ang nanay ni Arjo. Hindi maganda ang naging karanasan ko dyan kay Sylvia Sanchez. Mamaya po, ikukwento ko agad. Ngayon, dito po sa post ni Manong Jay Sonsa, basahin ko lang. Huli ka balbon, nandyan ka lang pala. May nag-respond na po doon sa panawagan sa mga Pilipino sa Amerika para tulungan ang House Infracom na malocate kung nasaan si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Salcedo Co. Hindi na po natin babanggitin ang pangalan ng nagmagandang loob na ibalita sa atin na nasa Oakland, California, natunton si Mang Zaldy. Pero iba na po ang gamit na pangalan. Uy, bakit nagbago ng pangalan? Alright? Sa US, madalas ginagamit ng mga nagtatago, TNT, o may gustong isikreto na gamitin ang ibang pangalan o kaya middle name. Pero the same ang surname. Pero kapag binulatlat mo, lalabas yung iba't ibang background info. O doon mo makikilala sa info. Salamat sa iyo, Pilipino, Pilipinong may malasakit ng Oakland, California, USA. Halimbawa, Salcedo Co, connected with SunWest Holdings, SunWest Construction. Ngayon, meron ditong picture Na naisend siguro yung isang Pinoy na naipadala kay Manong Jay Sonza. Eto. Salcedo A. Co. Hindi po ito tunay na pangalan ni Zaldy Co. Alright? Maaring nagbago raw siya ng pangalan. <clears throat> At also, Alexander Esco. Meron siyang kasamang ko. Ang alam kong kapatid ni Zaldy Co, dalawa. Isang babae, isang lalaki. Yung isang lalaki, si Christopher, yun yata yung tatay ni Claudine Co. Alright? <clears throat> Mukhang kasama niya yung kapatid niya na kontraktor ng SunWest at mukhang nagtatago din. Mamaya, <clears throat> i-elaborate natin, i-discuss natin kung bakit nagtatago si Zaldy Co. Hindi po tayo naniniwala na for medical treatment yung kanyang ipinunta doon. Hindi, hindi po tayo naniniwala dyan. <clears throat> Ngayon, age 62, 1963 or 1962. So, tumutumpak po yung age. Ito po yung home address. Vacation, rental, and apartment property address for Salcedo. Siya nga yon, si Zaldy Co. P.O. Box 6008, Oakland, California, 94603. Ayan pa yung ibang address. Home telephone number, ito po yung current, landline current, 510-324-8775. Dito po sa kanyang work history, ayan, meron nakalagay, sun, tas mga maraming asterisk. Alam niyo po yung sa mga code, no? Let's say number, magbibigay ng tatlong number, tas puro asterisk na. Yung itatago lang yung for safety, no? Itatago yung detalye or information about you. Pero bakit may sun? Ibig sabihin po nito, work history, jobs, professional titles, and full time of part-time work for Salcedo. Baka ito ay malamang SunWest, no? Gaya ng sinabi ni Manong Jay Sonza, malamang ito SunWest Construction, SunWest Holdings. Ayan po 'yon. <clears throat> Ngayon, bakit kaya nagtatago? Ha? Hindi po tayo naniniwala na may sakit yan, nagtatago po yan. Bakit siya nagtatago? Malamang, ito po'y nasabihan na na Zaldy Co, maaring ilaglag ka ng presidente.
For sacrifice. Okay? <clears throat> Kaya mas maganda, magtago ka na. Kasi bumubuo ng independent body si Presidente at napangalanan na siya ng isang contractors o contractor na sila Discaya at napangalanan na rin siya ni Magalong. Ha? Meron tayong nabasa kanina as parang pinuno ng sindikato si Zaldy Co. Mukhang papunta sa kanya para i-sacrifice si Zaldy Co para malinis ang pangalan ni Martin Romualdez. Kasi kung sakaling magtagumpay sila, eh, madali ka nang makakaligtas, Zaldy Co. Hindi ka namin pababayaan. At gustong malinis din ang pangalan ng presidente. Sila-sila po ang miyembro ng sindikato <laughs> dito sa ating gobyerno. Sila po. Kung meron mang, sabi ko, kung meron mang pinakamalaking sindikato dito sa Pilipinas, eh ang gobyerno. <laughs> Ang dami na nagsabi na may sindikato talaga sa loob ng gobyerno. Hindi lang ako, eh, si Magalong, si Panfilo Lacson, madami, madami na pong nagsabi. <clears throat> So yan po ang ating tansya. Yan ang ating hinala na may nagtip na or baka sila-sila nagsabi, umalis ka muna. Ikaw yung isa-sacrifice. <clears throat> Tapos ang ginagawa ngayon ng investigasyon sa Congress, pilit nilang ililihis. Pilit nilang ibibintang sa mga Duterte. Eh sumasambulat na nga yung mga proyekto sa Davao City. Matibay, hindi tinipid, completed, walang ghost. Pero ganun pa rin, paulit-ulit pa rin nila na itinuturo yung 51 billion na i-vlog ko na nga kanina. <clears throat> So, malinaw po yan. Maaring ni ilalaglag po si Zaldy Co. Okay, punta na po tayo dito sa mga Atayde. Kwento ko lang, no? Dito sa karanasan ko kay Sylvia Sanchez. Ako po kasi dati ay naging waiter. Waiter po ng isang catering services. <clears throat> Madalas, hindi man madalas, maraming beses na na kami po ay nag service sa ABS-CBN. Sa TV5, lumabas na rin kami dyan. So kami yung pinapadala sa ABS-CBN at yung Sa mga event place kung saan doon ginaganap ng mga taga ABS-CBN, Christmas party. Yan yung <clears throat> mga service namin, mga function namin sa catering. At marami na rin po akong nakita na pagsilbihan bilang waiter ng mga artista at yung iba mga politiko rin. <clears throat> Ngayon, doon po sa anniversary ng show nila Sylvia Sanchez, ang bida doon si Jodi Santa Maria. Saka yung in-check na si Richard Yu. Richard Yu ba yun? Richard Ko. <clears throat> Yung Please Be Careful With My Heart, naalala nyo yung show nila. Tagal na yun eh. Matagal-tagal na. Second anniversary yata yun. Kasama ko sa pinadalang waiter. Noong magsi-serve na ako ng drinks. Ang nasa table si Aiza Seguerra, si Sylvia Sanchez. Ito yung karanasan ko kay Sylvia Sanchez. Magsiserve ako ng drinks. <clears throat> Paglapag ko ng juice, ha? O, ay, nagsabi pala muna ako. Ma'am, drinks po. Juice. Alam mo ginawa ni Sylvia Sanchez? Tumingin sa akin gano'n. Ang sama ng antindi ng tingin sa akin. Ha? <clears throat> Ang tindi ng tingin. Tapos nakasimangot. Nag-uusap kasi sila ni Aiza Seguerra. Nag-uusap sila. Yung ang sama ng tingin. Ako parang paglapag ko ng juice, para ko na frozen eh. Na ano ako eh, na-estatwa ako eh. Ano tawag ba nun? Na-stuck ako eh. Tapos, lapag ako ng tubig. Ganon kasi kami pag nag-serve ng drinks. Tapos tingin ako uli kay Sylvia Sanchez. Naka ano, ang tama tawag doon. No, tinitignan akong masama. Sa kasimangot sa akin. Lapag ako kay Aiza. Tapos alis ako. Sabi ko, anong gara naman nun? Bakit ganun? Naisip ko, baka kasi nag-uusap sila eh. Baka seryoso yung usapan nila. Baka naistorbo ko. Pero wala naman akong ginagawang masama eh. Ha? Yung tingin niya, yung mata niya, parang mata pobre. Ganon. Marami na kasi ako na-experience na sa pagiging waiter na ang tingin sa'yo, no? Waiter ka lang, para ka lang langgam, maliit ka lang. Marami po.
Yung iba nga eh, alalay lang sila ng boss nila. Alalay lang ha. Yung boss nila ang bait. Yung mga alalay ang mayayabang. Oy! <clears throat> Tawagin kami. Waiter! Oh, kuha mo akong ano. Antindi. Oh, kala mo sila yung amo. Alalay lang. <clears throat> Sila pa yung mayabang. <laughs> At yung makikita mo rin yung mayabang sa mayaman. Madalas may maraming mayaman na mababait. Ha? <clears throat> Pero itong si Sylvia Sanchez, ang tindi ng tingin sa akin, galit, galit sa akin, naglapag lang ako. Marahil na inisip ko, meron silang seryosong pinag-uusapan ni Aiza Seguerra. Na-interrupt ko sila, na-istorbo ko sila. Eh, wala naman akong kasalanan doon. Hindi naman natin sasadyain na guluhin sila. Di ba? Ngayon, magse-serve na ako ng drinks. Huh? <clears throat> Di, kita naman, pagdating ko doon, eh, kita naman. Ano siya ng tissue. Ganon siya. Tingin uli siya sa akin. Eh, ano lang ako, lapag lang ako ng pagkain. At sumunod nun, huli ng ano, dessert. Sinerve ko yung dessert. At nung dapat yung ililigpit ko, hindi ko na niligpit. Eh kasi baka tignan pa ako ng masama eh. Para siyang mata pobre. Oh, pero wala namang gaanong ano no na ginawa sa akin. Tingin lang naman. Pero ang tindi ng tingin, nakasimangot sa akin. Marami akong naservan ng mga artista, politician. May dalawa, isa na si Sylvia Sanchez at itong si Dina Bonnevie. Ganun din, masungit din. Masungit din yung babae yan. Yan, dyan lang sa kanilang dalawa ako na ano. Tapos yung iba mababait na. Ang mabait, Bea Alonzo, Ogie Diaz. Si Ogie Diaz, nagbablog din yun, di ba? Si Aiza Seguerra, may picture pa kami niyan ni Aiza Seguerra. May picture pa kami niya. At marami pa. Marami pang mga mababait. Yung iba, uma-appear pa nga eh. Oh, magkasalubong kami sa CR eh. Appearan pa kami. <clears throat> Pero meron din ano, meron din, wala ka namang ginagawa, titignan ka ng masama eh. Sisimangutan ka eh. Nagbabalang ako ng, sabi ko, ganito pala tong tao. Yan lang, na-share ko lang po yung karanasan ko dyan kay Sylvia Sanchez. Pero ngayon lumalabas, no? Ito pa lang si Arturo, si Art Atayde, ay member pala ng Kidnap for Ransom Group. Ha? Tapos may mga naririnig tayo na nagtatanggol dito sa mga Atayde na kaibigan daw nila. Yan ang hirap eh, no? Si Arjo, tahimik. Ewan ko kung nagsalita na o ewan ko kung nag-post na sa social media ng kanyang statement. Pero ang nagtatanggol sa kanya si Maine Mendoza.
Makikita mo eh, kapag guilty, nagtatago eh. Kaya bilib ako kay Jinggoy eh. Naniniwala ako na credible yung mga sinasabi ni Jinggoy eh. Naniniwala tayo na sinisiraan lang siya eh. <clears throat> Yun yung panimula, no? Anong tawag doon? Preliminary, <laughs> sa preliminary investigation, naniniwala tayong this time malinis. Ewan ko yung past na issue ni Jinggoy. Pero this time nakikita ko inosente, malinis si Jinggoy. So balik tayo dito kay Atayde. Merong nagkikwento, kaibigan daw nila. Eh si Atayde naging congressman 2022. Eh 2021 nandun kami sa beach resort nila. Beach resort. And then <clears throat> meron daw silang yate. Meron silang jet ski. So talagang mayaman na sila Atayde bago pa umupo si Arjo Atayde. Okay. Pero may mga kwento naman, yung si Art Atayde, madalas yan sa casino. Ay nagwo-work ako sa casino. Actually, yung Art Atayde na yan was drowned in debt. No? Lubog na raw sa utang dyan sa casino. Kasi pag mga kilala kang personalidad, pinapautang ka eh kung gusto mo makabawi eh. Kaya lubog na raw yan sa casino. Pero noong naupo na si Arjo Atayde, galante na raw. Ibig sabihin, maganda na magbigay ng tip. Marami na uling pera. <clears throat> Ngayon, yung pagkakasangkot naman ni Art Atayde, yan po ay nasa ano? Nasa dyaryo. Hindi natin maikakaila. At napapasama pa siya, yung pangalan niya, sa grupo ni Atong Ang. O illegal ano na naman yan. Illegal gambling. Of course, may mga legal na gambling yan si Atong Ang. Pero meron ding illegal yan. Meron din. Kasi mas malakas yata ang kita pag illegal eh. <laughs> Ha? Mas malaki yata yung kinikita eh. So nasa grupo daw yan si Art Atayde ni Atong Ang. Pero <clears throat> diyan mo malalaman talaga na parang guilty kasi nagtatago. Eh, ayaw magsalita. Yan ang mahirap. Kaya bilib ako sa mga Duterte pag may akusasyon sa kanila, sagot!
Sumasagot. O, si Pulong ngayon, binabato <laughs> ng 51 billion. Sumasagot. No? Mag-ano ka lang, mag-release ka lang ng press statement. O, mag-press release ka lang. Yun na yung pinakasagot mo. Kahit mag-post ka lang. <clears throat> At least sumasagot. Diyan tayo believe. Walang kinatatakutan, walang tinatago talaga ang mga Duterte. Nakakasagot, hindi kagaya ni Tambaluslos, kumuha pa ng spokesperson. At yung spokesperson niya, si Barbers, na alam naman natin, nalilink din yan. Nalilink din yan sa ipinagbabawal. <laughs> Alam nyo na. Kasi na limited yung nakaraang vlog ko. Banggit ako ng banggit ng illegal ano. Ha? Illegal. Alam nyo na yon. Eh, parang mahirap pala banggitin yon. Pag paulit-ulit mo na binabanggit na de-demonetize yung video mo. O, na-demonetize yung isang video ko. So, hindi siya kumikita. Okay. <clears throat> Eh, yan lang po ang masishare natin sa ngayon. Abangan po natin itong rally mamayang gabi. No? Hindi ko alam kung malaki ang rally yan, pero parang hindi. Basta merong rally mamayang gabi, magano tayo, makibalita tayo. At makiisa tayo sa pagko-comment, pag-message, pag-share ng mga videos, pag-share ng mga photos. Para ano lang, para tulong lang dahil ito naman ay paglaban sa korupsyon. O di ba? Okay. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. See you next time. Bye-bye.